Dahil ano guys, ito yung pinagpirituhan natin ng ano guys, bell pepper. Dahil wala tayong garlic tsaka onion, ito na lang gamitin natin, bell pepper. Ang ingay ng washing ko, guys.
Kanya, palitan niyo na yan next year.
Mag-add na tayo ng tomato paste. Mag-add tayo ng vinegar. Vinegar to, guys. Mga anak kaaslom ilang mga pagkaon diri, guys, sama sa ilang mga naong. Aw. Sorry. So, pitik-pitik na, guys. Mag-add tayo ng tubig. Tubig to, guys, ha. Hindi to vinegar. Maglagay tayo ng asin, guys. Tansya lang natin, guys, kung gaano karami yung ilagay natin, guys. Tapos, maglagay tayo ng 1 teaspoon of pepper. Chili powder ang ilagay, guys, pero sa atin, paprika ang ating ilagay. So, kumulo na siya, guys. So, okay na to, guys. Let's go, guys.
Basta tanga lang ni.
So, inani na ni guys. Ato na siyang dukos-dukos. So, itong sabaw yung sauce, guys. Maglagay na tayo ng salt pepper.
Hoy. Pagtuktok bitaw na ko diri ni tuktok pod ang kuan.
Asa man?
Ni tuktok pod ang kanang imong hadarang kuan.
Ala, sabay.
So, yung talong guys, ito na yung talong natin guys.
Dili kay nga na mastorya og tanan.
Malinis tong kamay ko guys ha. Naghugas ako kahapon.
Tapos tumae siya kanina.
Hoy!
Ah.
Wala naman ganon-ganon na.
Ikaw eh, haba ka eh. Eh,
Madilim guys, di ba? O, ito na yung ano guys. Yung bell pepper guys. Lagay lang tayo ng konti. Yung palamuti lang guys. Tapos, sauce na naman guys. Lagyan natin ng konting sauce. Ganon. Tapos, yung meat natin guys, kanina na niluto natin guys. Ito, lagay na natin guys. Ito na guys, yung meat. So, lagay na naman tayo ng talong. Kamayin pa rin natin guys ha, kasi malinis naman tong kamay ko guys. So, dito na guys. Agto na lang ni siya i-cook na to sa kuan.
Electric. Pot.
Ay, ayaw, anak, guys.
Sige, praktisan na kita.
So, mag-add na naman tayo ng ito guys. Tapos yung meat na naman guys. Okay. Ito yung bay leaves.
So, siya mainit ang kuan.
So, ayan na guys. I-add na natin yung final natin. Ay.
So, tapos na to guys. Luto na kasi ito. Ilagay na lang natin to siya sa keep warm.
Ay, di pagluklok ya te.
Ah. Ganyan lang siya guys. So, ganyan siya guys. So, tapos na siya guys. So, pag kumain sila guys, alam na guys. Thank you. Ay, ano, ilalagay lang natin to sa keep warm guys.